Habang papalapit na nga ako ay natatanaw ko na ang aking customer na sumasalubong sa akin.
Ano po name nila?
Po?
Ano po pangalan?
Eliza po.
Bakit po kasi?
Pwede na kasi.
Dito sa part na to ay tinatanong ako ng customer ko kung pwede ko ba siya isakay ng naka-side box o nakatagilid.
Ay, di, di po pwede.
Hindi po.
Hindi po pwede.
Okay lang naman po yung side po.
Ah, okay. Pasensya na kayo, hindi po pwede.
Kaya tinabi ko na muna yung motor ko para hindi na rin ako nakakabala sa mga ibang dumadaan na sasakyan. At syempre aalokin din natin yung customer natin kung gusto niya mag-shower cap.
Sino mo shower cap na? Shower cap? Okay na.
Oh, walang mali siya tong gagawin ko. Trabaho lang. Pagkatapos kong isuot sa customer ko yung helmet, nakisuyo ako sa kanya na kung pwede niya i-lock yung strap. Madalas kasi sa mga customer namin, eh, nakakalimutan tong isara. Inayos ko na nga din pala ang motor ko para makasakay na na maayos yung customer natin. Comment daw below naman kayo kung ganito rin kayo magsakay ng pasahero, siniside stand nyo muna tsaka nyo pinapasakay. Nabanggit ko sa customer ko na nandun nakapin yung pick-up location niya sa kabila. At humingi naman din siya ng dispensa sa akin at di niya daw kasi namalayan na nandun daw nakapin. Di man gaano naririnig sa audio, pero ang sabi ng customer ko hindi daw siya pamilyar sa lugar. Kaya natanong ko sa kanya kung bago lang ba siya dito. Ang sabi niya ay hindi naman daw. Hindi lang daw siya pamilyar sa mga sakayan. Kaya itinuro ko sa kanya ang mga sakayan dito kung sakali man na magko-commute siya. Banggit ko sa kanya na napakalayo na lalakarin niya in case naman na gusto niya mag-commute dahil napakahaba ng mga footbridge dito. Ayan, tinuro ko sa kanya sa kabila, pwede siya sumakay dito sa Quezon Avenue papunta doon sa may Rotonda ng Quezon City. Commercial muna tayo, malamang marami napapaisip sa inyo kung ano yung nakalagay dito sa bote na umiilaw sa gilid. Yan kasi pinagkabitan ko ng Insta three sixty para in case na malaglag yung Insta three sixty, may kakapitan siya. Sana all, may kinakapitan. Makalipas nga ang mga ilang minuto dito sa may stoplight, gaya na nakasanayan, mabagal ang takbo natin, tamang singkwenta at sixty lang dahil meron tayong pasahero na iniingatan.
Hindi mo, hindi mo talaga siya naririnig.
Naririnig ko naman po kaso hindi ko po maintindihan.
Parang may... Ay, ganun.
Minsan hindi ko rin maintindihan talaga to intercom. Bigla na lang nawawala at parang di-disconnect, di ako naririnig ng pasahero ko. Wala akong sinisiraan ha, sinasabi ko lang talaga sa inyo kung ano yung downside ng mga naka-intercom. Madalas to, lalo na pag dumadaan sa mga tunnel o sa mga matataas na gusali, parang nagpipili ka rin, minsan nawawala yung audio o yung tunog na nanggagaling sa isa pang intercom. Pagkalagpas ko nga dito sa may Fisher Mall, isa ito sa mga madalas sa traffic sa area na to. Pero laking gulat ko hanggang sa makarating kami dito sa may tunnel, walang traffic, banayad at maluwag ang kalsada. Pagkadating nga dito sa may rotonda, ay kumanan na ako dito sa may S M D C kasi nandito nakapin yung drop-off area ni customer. Tinuro niya sa akin na pumasok daw ako sa entrance at doon ko daw siya ibaba. Pagkadating na namin ay pinatay ko muna ang aking makina at inalalayan ko siya bumaba. Pagkakuha ko ng helmet ay tinanong ng customer ko kung magkano babayaran niyang fare o bayad sa pamasahe. Pagkabayad nga ng customer ko ay nagpaalam na ako sa kanya na kung pwede siya kasama sa aking vlog.
Okay lang nakasama ko sa video. Okay lang.
Okay.
Kaso
Okay lang.
Comment down below naman kayo kung tama hinala ko, nakahawig ni ma'am si Cheska o Yeska kung di ako nagkakamali, yung ex ni Chuckno.
twenty-three lang.
Ah, okay, sige po. Pakita ko sa iyo, madam, yung picture ko lang. Bali yan po yung, ano, yung, okay lang po ba i-upload ko? Ah, salamat po.
Ay.
Ah, salamat po, thank you po, salamat po, thank you po, thank you po.
Ayun, nagpiling motovlogger na naman ako. Maraming maraming salamat nga pala sa sumusuportang tunay. Sa lahat sa ating sponsor, maraming maraming salamat Chipa Philippines at Immortal. So yun, hanggang dito lang, hanggang sa susunod na ulit natin ng biyahe.